Nang titindi pa sa mga issue.
Certified, yun na!
Precious Lara Quigaman, sa kauna-unahang pagkakataon, babasagin na ang pananahimik tungkol sa mga kontrobersiyang kinasasangkutan niya. Ang punto por punto niyang pagsagot sa mga intriga. Eksklusibo! Ang ebidensya, ang mga naglabasang artikulo tungkol sa biglaang pagkawala ni Lara sa noontime show na Wowowee. May fifteen, pagbalik ng Wowowee mula sa matagumpay nilang show sa Hawaii. Marami ang nagtaka sa hindi paglabas ni Lara sa Wowowee dito sa bansa. Nang hindi pa rin makita si Lara sa mga sumunod na episodes ng nasabing noontime show, sunod-sunod na ang lumabas na mga report sa pahayagan. Di umano, tinanggal na ang Beauty Queen T V host sa Wowowee. Ayon sa mga artikulong lumabas, tinanggal daw si Precious Lara sa Wowowee dahil sa pagsasama niya ng boyfriend sa show nila sa Hawaii. May nilabag di umanong rule si Precious Lara Quigaman. Dahil din daw sa pagsasama niya ng boyfriend, sa halip na mapunta ang konsentrasyon ni Precious Lara sa Wowowee, ay sila lang ng boyfriend niya ang nagbonding. Kasunod nito, pumutok din ang usap-usapang naging unprofessional daw ang Beauty Queen T V host sa Hawaii ngayong hapon. Eksklusibo dito sa The Buzz. Sa kauna-unahang pagkakataon, babasagin na ni Precious Lara Quigaman ang kanyang pananahimik tungkol sa mga isyong ibinabato sa kanya. Nagsama nga ba si Precious ng boyfriend sa special show nila sa Hawaii? May nilabag nga ba siyang patakaran dahil dito? Totoo nga bang naging unprofessional ang T V host dahil sa kasama niyang boyfriend? Precious Lara Quigaman, tinanggal nga ba sa Wowowee? Ang punto por puntong pagsagot ni Precious Lara Quigaman sa mga kontrobersiyang kinasasangkutan niya.
Certified, yun na!
At ang isa pang eksplosibong revelasyon sa pagkawala ni Precious Lara sa Wowowee, maging ang kanyang inang si Prinsesita Quigaman na nasa Canada ay nagulat daw sa pangyayari. At sa isang text message na ipinadala nito sa The Buzz, ito ang naging pahayag ni Missus Quigaman.
Nagulat ako nang malaman ko that Lara will no longer be seen in Wowowee. 'Cause Lara is always saying that she is happy being part of that show. She believes in the program and she has a very good relationship sa mga katrabaho niya doon. Even Willie Revillame called me once and we talk about my daughter. Nakakapanghinayang kasi pag napapanood ko siya daily sa T V, feeling ko nasa Pilipinas din ako kasama siya.
As a mother, I was hurt sa mga lumalabas sa write-ups. Lara shouldn't be treated that way. Nakakalungkot kasi ito pala ang kapalit ng pagse-celebrate namin ng Mother's Day.
Lara, maraming salamat sa iyong pagdalaw sa amin dito sa The Buzz.
Thank you for having me, Tito Boy.
Thank you. Listening to your mother, uh, ito pala ang kapalit ng pagse-celebrate namin ng Mother's Day. Anong nais mong sabihin?
Kasi unlike na sinasabi na sa maraming articles and every mga rumors, kasama ko daw boyfriend ko lang. And the truth is, I was with my mom as well. Because it's my Mother's Day gift to her to be in Hawaii.
So how do you feel now? Sabi ng nanay mo, uh, ang kapalit daw ng pagdiriwang ninyo ng Mother's Day ay ang pagkawala mo sa show.
Um, I don't think so. Kasi everything is meant to happen naman talaga eh. Um, don't worry, Ma.
What do you wanna tell your mom?
Um, we, it's it's not, it's hindi yun yung kapalit. So don't be sad about that. Kasi baka nagigilty siya na dahil, dahil sa pag-gift ko sa kanya ng trip to Hawaii, nangyari yung nangyari.
Nangyari ang nangyari. Okay. Lara, uh, bumalik kayo ng Pilipinas pagkatapos magpalabas ang Wowowee sa Hawaii. Napansin ng marami na wala ka na sa programa. Diretsang tanong. Ikaw ba'y tinanggal? Ikaw ba'y nag-resign? Ano ang totoo?
I was um, pulled out. Um, siguro axe talaga is the term. But um, kasi, I'll, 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 I'll tell you the story talaga. Nagalit si Kuya, Kuya Willie. Um, because uh, there, there was a rule daw that I was not allowed to bring a boyfriend, which was very unclear to me. Not, I didn't, I did not know. I, I wasn't told very clearly. Um, the only, the only time I was told was, parang it was more like a joke. And I even, I'm not gonna say that anymore. Pero it, there was no rule to me. I didn't understand that. And I knew naman talaga na if I was to bring my boyfriend and my mom, dapat hindi maapektuhan yung work, which is what happened. Um, I'm sure that the people from Wowowee who came with us, they can, they can attest to it na hindi ko naman napabayaan yung work ko. I was never late. I, I was never absent for any rehearsal, for any T V guesting, for the show itself. I did my best. I gave my best. So, super na-hurt talaga ako dun sa reason nila sa pagtanggal sa akin because I brought my boyfriend and my mom along.
Okay, pag-usapan natin yun. Uh, yung rule ay hindi mo alam.
No.
Nais ko lamang sabihin, mga kaibigan, that this rule na pinag-usapan namin, Lara, ay hindi company policy ng A B S C B N, pero bawat palabas ay may house rule. So ang pagkasabi sa iyo ng batas na ito ay hindi klaro, yan ang sinasabi mo sa akin.
Yes.
Okay, pero dinala mo ang iyong boyfriend sa Hawaii.
Yes, and my mom.
And your mom, they were together. Ang boyfriend mo ba ay naging sagabal sa iyong trabaho doon sa Hawaii?
No, no.
Nagpakita ba siya sa inyong mga palabas?
The only time they saw my mom and my boyfriend was the last day we na, nagsuspend kami in Hawaii. Only in the airport na nga lang, papunta na sa airport. My mom did not even watch the show para lang wala silang masabi. Kasi I was told, okay, if they're coming, Sabi, kung sasama sila, wag na lang silang magpakita, don't come with you in the rehearsals or anything like that. So that's, that's what they did.
And that's what they did. Hindi ka naging unprofessional.
No, no, no.
Wala mga public display of affection with your boyfriend in Hawaii.
No, no, no.
O, itong, itong aming narinig at nabasa, wala lahat ito katotohanan.
Wala lahat katotohanan. And, um, you know, I don't mind talaga eh. I can keep quiet eh. Pero, di ba sa lahat nga, pag naapektuhan na yung business mo, and this is my career, feeling ko naapektuhan po talaga because of all the false accusations sa mga articles about me being unprofessional, about me parang um, lumaki na yung ulo and everything like that. No talaga po, Tito Boy.
Okay, uulitin ko lahat yan, yung mga akusasyon na yan na nabasa natin, narinig. You have the floor to defend yourself.
Um, <laughs> na, like for example, lumaki ang aking ulo.
Lumaki ang iyong ulo, you were unprofessional, lumabag ka ng isang batas sa inyong palabas, kaya ka tinanggal. Lahat ng ito, Lara. I mean, say what you want to say.
It's, it's, it's just, um, <laughs> I planned not to cry, but I think I will. Uh, un- unintentionally. Kasi talaga ako, when I work, I give my all. Um, I never want to be late. If, if you call, if you give me a call time at four o'clock, I'll be there three thirty or three o'clock. Kasi ayoko may masabi yung tao sa akin. So it's really hurtful na may mga marinig akong ganyan na mga bagay, especially from people that I know. So that's the only thing. Pero other than that, I'm, yun lang. Um, with Binibining Pilipinas, binibigyan ko lang sila ng headache. No. I, I still have a good relationship with them. I still train the current winners. Um, I still go there, there a lot of times with That's My Doc Daw. Um, bawal daw holding hands and everything. If you watch the show, I don't know, you'll see that we hug, we, we do everything there. And
Nasasaktan ka dahil ang pinag-uusapan, ang at stake dito ay iyong trabaho.
my work.
And you love your job.
And of course, very much, yes.
Do you love your job? You do. At kaya ka naapektuhan. Okay, pinag-uusapan natin ng boyfriend mo.
Naapektuhan ako.
Uh, I know he's very private, but I have a question. Paano siya nagre-react dito sa mga kaganapang ito?
Um, syempre he's hurt din talaga. He, siguro, you know, he's not telling me, pero I'm sure he feels a little bit guilty. Kasi parang all this is because of him eh. Pero, um, so he just, he's just there to support me, talaga.
Okay. Nasaan ka ngayon, Lara? Nasaan ka ngayon? And uh, where do you see yourself going?
Um, I, I have a lot of plans, Tito Boy. I have a lot of dreams.
All right.
And I know that this is not the end of it. While we, even though you won't see me in Wowowee anymore, I know that there's a lot more in store for me. Um, totoo talaga yun. Everything happens for a reason. Lahat ng bagay nangyayari because it's meant to happen. And I know that God will put me in a place where I should really be talaga.
And for someone as nice, for someone as beautiful, for someone as talented as you are, uh, sigurado rin ako na may mapupuntahan ka. Hypothetical ang aking tanong. Halimbawa lamang bigyan ka ng pagkakataong bumalik sa Wowowee, babalik ka ba?
I have to be honest talaga. Um, the show has given me exposure, and I really enjoyed it, and I really love the people I worked with there. I miss them a lot. Pero I think that, you know, the bridges has been burnt, Tito Boy. I was really hurt talaga. For the re- for the for that reason lang kasi, na tinanggal ako for that reason alone. So, even if they ask me to go back, I don't think I can can work na anymore.
Okay. Naunawaan ko yan. Uh, I, I, I honor your pain. I respect your pain. Lara, pero I wanna say this. Maraming salamat sa iyong tiwala dito sa The Buzz. Because you could have talked anywhere. Uh, pwede kang makipag-usap sa kahit sino, sa kahit sinong tao, kahit anong palabas tungkol sa iyong mga nararamdaman. Pero pinili mo dito magsalita sa amin sa The Buzz. At mula sa aking puso, maraming salamat.
Thank you, Tito Boy.
Huling katanungan. Pagkatapos ng mga kaganapang ito, ikaw ba'y mananatiling kapamilya?
Of course. You'll still see me in That's My Doc. So, don't forget to watch it. It's every Saturday.
Maraming salamat, Lara.
Thank you, Tito Boy.
Maraming maraming salamat. Mga kaibigan, magbabalik po ang The Buzz.